Kung pupusta po ako na sa malamang na marami sa inyo ang hindi pa natitikman ang kombinasyon ng ulam na ito, palagay ko po mananalo ko. <laughs> Naisip ko lang po ito na kaysa mag-aksaya po ng gasol at dalawang beses magluto, eh pag-isahin na lang po natin. Total, ang lasa naman po hindi nagkakalayo. Tipid na sa oras, tipid na po sa linis ng kalan at kawali, tipid na rin po sa gasol, sarap na sarap pa kayo. Sinangkutsa ko lang po yung manok ulit, na iprito ko na po ito at ipapastal ko po sana. Pero maraming rikado yung chicken pastil eh, kaya sinimplihan ko na lang po today. Nung luto na po't wala ng dugo, hinawan ko lang po yung manok at itinabi sa gilid ng kawali at ginisa na po natin ang sibuyas. O hello hello po sa inyo kung kayo po ay nag-i-enjoy. Pakibanggit nga po sa huli ng video kung tingin nyo ang ulam natin today is ayos o paltos. Saka po natin isusunod ang bawang. Welcome na welcome po kayo din eh sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel mga kaibigan. Papulahin na po natin yung manok. Bago po nyo ilahok yung mga pampalasa, lagyan po muna natin ng pamintang durog. Suka po muna. Ilagay na po natin ang toyo. At isunod na po natin ang oyster sauce. Hindi po panisin yan dahil po may suka kaya pwedeng baunin sa trabaho kahit night shift. Dahil sabi ko nga po kanina, sa ulam na po ito, tipid na sa oras, tipid pa sa gasol kasi nga po pag-iisahin na lang natin ang luto. Kapirasong carrots po para may kulay ng konti at yun lang naman po ang gulay nitong ulam. Sabawan na po natin ng kaunti kahit po kalahating tasa, isang tasa ng tubig at baka po matuyo, hindi pa tayo tapos. Bago po natin ihulog ang susunod na rikado, tikman nyo na po muna. Okay na po ito. Isang balot na tahong po. Luto na po itong tahong. Wala na pong shell at ready to eat na. Kaya sa huli ko na po ilalagay ilang sandali lang bago natin patayin ang kalan. Pwede na rin po yung sariwang tahong ilagay nyo basta linisin nyo po ng maigi. Hindi pa po tayo tapos ha. Dalawang rikado pa po ang idadagdag ko. Sandali lang po. Maraming kinchay po dapat. Nakakatanggal po kasi ng lansa ng tahong ang maraming kinchay. Wala po kasing luya yung ulam natin eh. Ayaw nyo po siyempreng ipakain ang tahong nyo ng malansa. Bago nyo po patayin ng apoy, gadgaran po natin ang keso kung gusto nyo lang ha. Natikman ko po itong ganitong luto ng tahong sa isang inuman ilang linggo na nakakaraan. Nahiya ko namang itanong doon sa may bahay kung ano ang lahok na pampalasa. Eh parang nahulaan ko naman po't nahuli ko agad ang lasa kaya eto po. Pangpulutan po talaga yan. <laughs> Pero sa hirap po ng buhay ngayon kahit pulutan, iuulam na lang po sa kanin para makaraos. Hindi na po ito siguro masama para sa pananghalian o hapunan. Ano po ba hukom nyo? Ayos o paltos? Kung meron po kayong mike, meron po kayong kanton, idiretso na ng pansit.
Pag mainit na, lagay na po natin itong mike. Itong mike, luto na po. Ibinabad ko sa mainit na tubig, oh, para lalong lumambot. Oh, sandali lang to, ha. Oyster sauce, isang kutsara lamang. Huwag nating lagyan ng toyo at baka umalat ng matindi.
Wala nga lang repolyo pero pwede na po yan.
O, nagustuhan niyo po ba? O, edi nakaraos. Bukas, iba naman ang ulam natin. Ayos po ba? Si Ron Bilaro po.